Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pinasok ng isang Magnegosyo Ta ‘Day beneficiary mula sa Legazpi City, Albay ang pagtatanim ng lettuce na patok ngayon sa maraming Pilipino. Ang paglago ng kanyang negosyo, tunghayan natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Mayaman sa agrikultura ang Pilipinas. Base sa datos, aabot sa 1.78 trillion pesos ang generated gross value added ng agrikultura o katumbas ng 8.9% sa gross domestic product o GDP ng bansa. Noong 2022, lumabas din na maraming Pilipino ay bahagi ng agricultural sector na binubuo ng apat na sektor, ang farming, fisheries, livestock at forestry. Dahil sa laki ng potensyal sa agrikultura, pinasok ni Margie mula sa Barangay Buyuan sa Legazpi City ang pagtatanim ng lettuce. Napasok din ngayon sa maraming Pilipino. Kwento niya, naging paraan niya ang pagtatanim upang matulungan ang kanyang asawa na isang construction worker.
Po, natatakot akong mag-ano, eh, magdagdag ng seeds. Kasi sabi ko baka hindi maano, hindi mabili. Tapos kapag magkaroon ng kalamidad, oo, may mga times talagang may nababansot, may namamatay. Tapos once na nagkamali ka sa timpla ng solusyon, pwedeng mawala lahat yung pinaghirapan mo, eh.
Saad ni Margie, pinakauna niya na naging hamon ang puhunan sa napiling pasukin na negosyo. Kaya't biyaya niya sa tulad niyang entrepreneur ang Magnegosyo Ta ‘Day program na isa sa maraming programa ni Vice President Inday Sara Duterte.
Yung mama ko po, humingi ng tulong doon sa ano, sa OVP, kasama po ako niya.
Medical po?
Opo. Ngayon po, nung natulungan po siya, nakita ko doon sa screen, sa TV, <laughs> naka-flash. Sabi ko, "Ano kaya, baka subukan ko kaya 'to para ano, may karagdagang ano, karagdagang pang-ano sa negosyo, budget." Tapos yun po, okay naman daw, pwedeng mag-avail. Kaya yun po, sinubukan ko talagang.
15,000 pesos ang natanggap na karagdagang puhunan ni Margie. Sa ngayon, mas napalago na ni Margie ang kanyang negosyo. Ang dating 500 cups na lettuce na kanyang nabebenta kada buwan, dumoble at naging 1,000 cups na ito. Nagsusupply na rin siya ng lettuce sa isang malaki at kilalang supermarket sa Legazpi City.
So, tuloy-tuloy na yung ano ko, nagro-rolling na yung Yung business.
Naipagawa na rin ni Margie ang kanilang greenhouse kung saan itatanim di lamang ang binebentang lettuce, ngunit maging ang kanilang bagong produkto, ang peppermint at basil. Pati pag-aalaga ng livestock tulad ng manok at tupa ay kanya na ring pinasok. Narito naman ang mensahe ni Margie para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Salamat po sa binigay niyo po sa amin na tulong. Malaking tulong po talaga ito sa pamilya ko at salamat po at napili po, ay isa po ako sa napili na candidate bilang ano, Magnegosyo Ta ‘Day. Salamat po talaga kasi simula po nung binigay mo sa akin yung 15K, kita mo naman po dumagdag na yung, nadagdagan na po yung greenhouse ko ng lettuce. Then po, nadagdagan na din po yung seeds na binibili ko kasi nagro-rolling na po yung binigay niyo po sa akin na negosyo na yung pera po, napaparolling ko na. Yun po. Salamat po at God bless.
Mula dito sa Bicol, ako si Maribeth Tadlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Food vending pinasok ng isa pang MTD beneficiary sa Bicol Region. Ilan sa kanyang mga bestseller, silipin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.